Ayan ha, ang mga mangkukulam. <laughs> Si Adita at si Shawie. Yan. Gusto mangkukulam naman kayo. Hindi to camera, video to.
Nakapost pa naman.
Video nga eh. O, Teacher Ena.
Hala?
O, dito ka muna. Hi, Teacher Gigi.
Kaya nakamot, hindi kayo nakapato.
Hi, Teacher Gigi. Inggitin si Teacher Gigi. Ah, teka, teka. Ayan.
Kukulamin kita.
<laughs>
Huwag kang lala!
Inggitin si Teacher Gigi, Teacher Ena.
Video ng aming sira.
Oh, ito yung aming CR.
Ay, kami nasa ko nabayo.
Teka.
Yung signal, ay ako rin.
Kagulo. Ito naman ang bed ni Teacher Adet.
Yan.
Ayan ang bed niya.
O, kaya naman ano,
Ang magulo. Ayan.
Paano kasi po?
7,000.
7,000.
At ito, may binigay na tuwalya ni Benedict.
Then, yan!
Yan, award.
<laughs>
Ito naman, ito. Ito naman po, sa kanyang Michael.
Alala. Ayan. <laughs> Yan! Nakukuripot si John Michael. At eto po ang akin.
Oy, mahal ito!
Ha?
Mahal ito!
Mahal ba? Ayun ba yung ano?
Original po ito.
Ah, okay, okay. <laughs> Pasensya.
Original.
Okay. Eto naman po ang kay Teacher Yeye. Kay Teacher Yeye, walang kinayusan kung hindi ang.
Ayan.
Of me.
Eto po ang bedsheet niya.
Video.
Color blue with, ano bang color to? Secret. Yan. Yan na. Mag-hi ka naman kay Teacher Gigi, Teacher Adet.
Hi. Wala ka sa akin. Mainggit ka sapagkat ako'y nagbakasyon.
<laughs>
Nag-UBD ako sa LP. Wala akong...
Walang matutunan.
Wow.
Serye, mag-hi ka na kay Teacher Gigi. <laughs> Magulo. At eto naman ang baba ng aming tinirhan.
Ano yan? Ground floor.
Ground floor. Yan. Yan.
Picture mo rin sa bayan.
Okay.
Video mo rin sa bayan.
At eto naman ang tambayan namin. Dito ang tambayan namin.
Teacher, teacher, teacher.
Okay, wait.
Kakain na ba? Sabihin mo.
Dito kami tumatambay.
Oo. Yes. Dito kami tumatambay pag medyo naboboard kami. Okay.
Okay na, okay na.
Kusina. Ito naman ang kusina namin. Nandito ang kusina namin. Ito yung ano, pag may sunog. <laughs> At ito naman ang kusina namin. Yung gas namin, pa-butane yan. Yan. Medyo social kami. Okay? At, ayun naman ang view sa labas.
Yeah. Ito naman talagang
Ikaw, hindi ka sumama!
<laughs> Galit kay Teacher JJ. Teacher Ena, tapos ka na tumae.
Yan ang natutunan ko sa LP!
Go, go, go.
Hindi mo ba alam? Ng LP! At ang iyong Yan ang natutunan namin! Hindi ka sumama!
<laughs>